Si William Wallace ang namuno sa Scottish Rebellion laban kay Edward the First at nagbigay ng isang malaking pagkatalo na tumatak sa kasaysayan sa hukbong Ingles sa Stirling Bridge. Siya ay nakilala sa kanyang pagiging makabayan at one of the national heroes ng Scotland. Sino nga ba si William Wallace? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Si William Wallace ay sinilang noong twelve seventy sa Elderslie sa Renfrewshire sa isang maharlikang pamilya. Napakakaunti lamang ang tala tungkol sa kanyang mga unang taon at may mga mahalagang bahagi ng kanyang nakaraan na walang pagkukunan ng tala. Noong twelve ninety-six, sinamantala ni Edward the First ng Inglaterra ang sunod-sunod na krisis ng Scotland at itinalaga ang kanyang sarili bilang pinuno sa isang administrasyong Ingles. Sa loob ng ilang buwan, lumaganap ang kaguluhan sa Scotland. Noong May twelve ninety-seven, inatake ni Wallace ang bayan ng Lanark. Doon ay napatay ang sheriff ng mga Ingles at ang paghimagsik ng pinamumunuan ni Wallace ay mabilis na lumaganap. Dahil sa mga pangyayaring iyon ay mabilis lumaki ang hukbo ni Wallace. Sinimulan niyang itaboy ang mga Ingles sa Fife at Perthshire noong September twelve ninety-seven. Natalo ni Wallace ang mas malaking puwersa ng Ingles sa labanan sa Stirling Bridge. Ito at ang sunod-sunod na tagumpay ng hukbo ni Wallace ay lubhang nagpahina sa mga lupahin na hawak ng Ingles sa Scotland. Pagkatapos ay naglunsad si Wallace ng mga pagsalakay sa England. Noong huling bahagi ng twelve ninety-seven o mga unang bahagi ng twelve ninety-eight, siya ay naging kabalyero at hinirang na tagapag-alaga ng kaharian sa pangalan ni John Balliol, ang pinatalsik na hari ng Scotland. Dahil sa pagkabigla sa pagkatalo sa Stirling Bridge, ay nagrally ang mga Ingles sa paligid ni Edward the First na nagmarcha pahilaga. Ang diskarte ni Wallace ay iwasan ang komprontasyon at unting-unting umatras habang sinisira ang kanayunan upang mapilitan si Edward na magmarcha palapit sa hukbo ni Wallace at upang mas lumalim ang lokasyon niya sa Scotland. Noong July twelve ninety-eight, nagtagpo ang landas ng mga hukbo ng Scottish at Ingles malapit sa Falkirk. Nagkaroon ng matinding labanan at natalo ang mga Scot. Nakatakas si Wallace. Matapos nito ay wala nang masyadong narinig tungkol kay Wallace. Ngunit may ilang sabi-sabi na nagbitiw siya sa pagiging guardianship at pinalitan siya ni Robert the Bruce at John Comyn. Pagkatapos nito ay nagpunta si Wallace sa iba't ibang bansa, isa na dito ang France, upang humingi ng suporta para sa layunin ng Scottish. Bumalik siya sa Scotland noong thirteen oh three. Dahil sa kanyang pagkawala, si Robert the Bruce ay nakipagkasundo kay Edward the First.
At noong thirteen oh four, si John Comyn ay nakipagkasundo rin sa Ingles. Si Wallace ay hindi kasama sa mga terminong ito ng kasunduan at ang hari ng Ingles ay nag-alok ng malaking halaga ng pera sa sino mang makakapatay o makakahuli sa kanya. Si Wallace ay nadakip malapit sa Glasgow noong August thirteen oh five at dinala sa London. Siya ay kinasuhan at nilitis sa kasong pagtataksil na itinanggi niya na nagsasabing hindi pa siya nanunumpa sa katapatan ng hari ng Ingles. Ang kanyang pagkakabitay ay ginanap noong August twenty-three, thirteen oh five. Grabe ang ginawang pagbitay sa kanya. Ang kanyang ulo ay nilagay sa London Bridge at ang kanyang mga paa ay pinakita sa Newcastle, Berwick, Stirling at Perth.